Okay, eto ha. Makalagot yung si ano no, si Abante, no? Ikaw, Abante, bakit umatras ka na naman? Diba? I-challenge mo na nga si ano si Mayor Magalong, hinamon-hamon mo pa siya na mag-attend siya sa sa hearing pero hindi niyo naman siya inimbitahan, 'di ba? Alam niyo naman diyan, no, kung sino ang may pinakamalaking kickback diyan sa House of Representatives. Pero bakit kayo nagmaang-maangan, 'di ba? Bakit kayo takot? Bakit ayaw niyong banggitin, banggitin ang pangalan, 'di ba? Hindi takot si Mayor Magalong na humarap diyan para sabihin yung katotohanan, yung mga nalalaman niya. Siguro takot lang kayo. Ito yung tanong, bakit kayo takot dyan? Sasabihin nyo na, saka na siya imbitahan pag tapos na yung mga investigasyon dito sa kontraktor. Kailan? Pag wala na yung issue? Pag patay na yung issue? Diba? Anyways, dito mapapahiya si ano eh, si Abante. Nakakatawa lang. Anyways, panoorin natin to.
Sabi ko nga eh, para siyang uh, lata na walang laman na nag-iingay lamang, no? So, I'm challenging him na huwag ka na mag-ingay sa press. Ilabas mo na ito. Now, but, but, but Congress might have a uh, uh, investigation on this, whether it be the Senate or the House. Now, it's good for him to be able to go there and present himself and give the evidences and take the oath, take an oath, so that we're going to find out who should be accountable to this.
A few moments later.
Pangalanan po ni Congre- ni Mayor Magalong. So ayaw niyo bang mag-present ng motion na imbitahan na siya kaagad para pangalanan na rin po niya? At sinabi naman po niya na willing naman po siyang imbitahan.
Should I make the motion now?
Better, Mister Chair, to show na talagang seryoso tayong imbitahan siya.
Uh, Palagay ko, uh, Mister Chair, who made a promise to me, Mister Chair, that one day uh, Mayor Magalong will be invited.
I just have uh, one.
Why don't we just finish the uh, the hearing right now? We still have a lot of uh, contractors that are waiting to be investigated, to be interpellated. So why don't we wait? Why don't we finish this first before anything else? Bakit natin ginugulo itong hearing na ito samantalang marami naman naghihintay dyan ng mga contractors na very much willing to be interpellated?